Abala na si Nanay Diana sa pamimili ng school supplies na gagamitin ng kanyang anak sa pasukan. Bagong sapatos at bag ang hanap niya. Bukod sa presyo, tinitingnan rin nito ang kalidad ng mga produkto. Yun lang, ang budget na isang libong piso, kulang na daw.
Oo, oo kasi ano, madaming tao. Hindi naman, para sa ano, okey.
Dahil sa dagsa ng mga mamimili ng mga school supplies, nag-ikot kanina ang D T I sa mga tindahan sa Baguio City. Pakay nila, tiyaking sumusunod ang mga ito sa suggested retail price ng ahensya.
So based on the monitoring conducted a while back, saka last week, uh, compliant naman po sila sa mga uh, presyo nila. Uh, before the uh, distribution or just after the distribution of the uh, uh, S R P, may nakita kaming ilang items na medyo mas mataas sa suggested uh, retail price.
Mm. Mm.
So we ask these establishments to adjust their prices accordingly.
Mm.
Sa kanilang pag-iikot noong nakaraang linggo, dalawa sa mga tindahan nilang ininspeksyon ay nakitaan ng mas mahal na presyo na sobra sa itinakdang S R P ng ahensya. Ang mga tindahang hindi sumusunod sa S R P ay maaaring maharap sa kasong paglabag sa Republic Act seven five eight one o ang Price Act at posibleng maharap sa pagkakakulong na lima hanggang labing limang taon at pagmumulta na hindi bababa ng limang libong piso at hindi lalagpas ng isang milyong piso. Paalala ng D T I sa mga mamimili na suriing mabuti ang pinamimiling school supplies.
Possible na sa yung presyo niya nakita natin is mas mura nga, pero sa label pala is imbis na eighty leaves is uh, seventy-five or seventy uh, leaves. Okay? So
Paiigtingin pa ng ahensya ang kanilang pagsasagawa ng inspeksyon habang papalapit ang araw ng pasukan sa ikadalawamput siyam ng Agosto ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.